Idol, na-injured ako. May mga suggestions ka ba para bumilis yung paggaling ko? Tama-tama, nag-research ako the past few weeks. At ang nakita ko is, ang tao na high in protein, mas mabilis ang recovery niya kasi protein builds and repairs. So, may specific lang na collagen para sa joints, para sa bones. Malaking tulong din na, kunwari, sinabi ng doctor mo, ng physician mo, ng therapist mo, pahinga ng kaunti, ice, compress, hot compress, and then pag may go signal na konting motion, konting motion para may blood flow, and then gradually dinadagdagan mo, nagpo-progressive overload yung stimulation mo hanggang sa medyo may weights na, pabigat na pabigat, hanggang sa back to normal. Mahalaga na masustansya ang kinakain natin para gumaling kaagad tayo. And then mahalaga rin na pag may go signal, may blood flow, mahalaga yun. Mas positive thinking. Sana wag tayo ma-depress, nakaka-depress talaga. Uh, mag-pray ka, tsaka yun, gagaling ka. Tama kayo, mali ako, not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy.